Kain natin, mga riders, no? Isda. Itutusok lang natin dito. Dito, dito tayo. Samahan nyo ako.
Ay, Kuya Justin.
Uy, ano yung tsinelas? Yung tsinelas ko rin.
Yan. Kayo dyan, kain natin yan.
Ha? Malapit ba dito?
Huwag kayo dyan. Huwag kayo dyan, huwag kayong bulabugin dyan. Walang kinain mo mamaya. Ayun, mga riders, yung pain natin. Lagay lang natin dyan. Mamaya marami kakain dyan na alikum, ay kumong. Kumong ang tawagin sa amin. Uulamin natin mamaya. Ngayong gabi, lulutuin natin mukbang, kumong. Let's go! Oh, ito mga riders, meron na naman. Ito. Tumatago siya kaagad. Ito. Yan. <laughs> Mayroon na naman! Kumong, imachitong!
So, ito yung Rai na naman, kumong.
Ito lang huli namin. Oh. Alis kayo dyan! Ito mga riders, mayroon na naman. Ito, may kumain. Lumubog siya, lumubog. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Mayroon na naman siya. Mayroon na naman. Diyan, Rio! Mayroon na naman.
Yung malapit ko na mapakawalan na.
Sige na.
Ginagano ko.
May kumagat na naman sa pain natin, mga ka-riders. Ayun, oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, yun. Lumubog siya. Ito. Ayan. Ayan natin. Pang ulam na mamaya. Ay, mga riders, uwi na kami dahil pagabi na. Justin, pakita mong kuha natin dito. Huli natin. Ito yung huli namin, oh. Lulutuin na namin yan. Nasa bawan. Ayan. Uwi na kami. Model si Iris, oh. Ah, galing nga Iris, ah. Model, ah. Ayun. Ayan, uwi na kami. Lulutuin na namin. Pang ulam.